Late na nga ako dumating. Lubat pa yung nadala kong ano, camera. Ito, mga idol. 8.1 grams. Mga idol, oh. 8.1 grams yun, mga idol. Tingnan nyo. Kung gano'n yung kahusay. Oh. Dali, mga idol. Sabit. Teka. Oh, may isda nga dun. Ang laki, oh. Ang laki ng mga idol. Ang laki ng isda dun. Ang problema, may hila tayong damo. May isda nga mga idol, oh. Sa inyo may strike eh. Oh. <laughs> Sinabit niya lang. Tikman damo yan. <laughs> Yung laki ng mga idol, oh. May barakuda ron sa harap natin. Sana madali natin yon. Walang yan, nakipagbuno tayo sa damo. Nakipagbuno tayo sa damuhan. One bar na lang mga idol. One bar na lang. Sana umabot. One bar. Yun. Ay, sala. Punyi. Isa pa dyan. Sayang mga idol talaga. Boom. Sala, sala pa rin. Si Ambahan ang gamitin natin mga idol. Itong ating magiging tagapagligtas. Si Ambahan. Diyan. Si Ambahan ang ating tagapagligtas. Dali ko ngayon. Teka. Piso na yun mga idol. Tumama dun mga idol. Ang isda ito. Kanuping mga idol, oh. Pili talaga ni Ambahan ang kanuping. Pinipili niya ang kanuping. Mga idol, oh. Kanuping. Matibay ang labi niyan. Teka, sumabit pa sa line. Baka malagot. Nako. Matibay ang labi nito mga idol. Itong kanuping. Dito kumuha ng ibang isda. Pipigtas. Tuhugin muna natin mga idol. Mabot pa kaya sa ating baterya? <laughs> Yung baterya ko mga idol, paubusin na eh.
Sana umabot pa. Bago maglobat, pakita ko muna yung huli ko. Isang green. Isang pulahan. <laughs> Yan lang ya. Tadtad tayo ng strike ah. Ayos, dali. Oh, paltukan ah. Naku, nalagot nga. Punyeta ka. Donate si ambahan mga idol oh. Sayang. Ito yung ginamit natin mga idol. Yung luman-luma na Yuli Silver. Magkadunitan man, okay lang. Okay. Hindi magandang score natin. Yung, piso na mga idol. Sabi ko hindi magandang score natin ngayon mga idol. Ang daming unhook. Pero ito, fish on mga idol oh. Checkered snapper. Ito yung legit na checkered snapper mga idol oh. Legit. <laughs> Meron pala dito na checkered snapper. Kakasalang lang natin mga idol ang panibagong ano, panibagong setup kasi nga na-donate. Okay. Mga idol, bago malobat, bago matapos yung ating battery, pakita ko muna.